Lahat. Bago po ang awarding natin tonight sa basketball, inaanyayahan po namin yung mga players po natin ng CLRAA nitong nakaraang ano po natin. Sa CLRAA and yung sa SCUAA na sina Rafi Pagtalunan, si Geraldine Robles, Ethan Marcelo, at saka sa SCUAA naman po si Jessica Robles. Yan, nandyan po ba sila? Si Aaron Bravo din po. Wala pa po ba yung mga players po natin ng CLRAA at saka sa SCUAA? Sige, punta po kayo sa gitna. Ayan.
Uy, di nga.
Sa gitna po, inaanyayahan po namin si Chairman para magbigay ng maikling mensahe para sa ating mga players.
Isang magandang gabi po para sa ating lahat, sa ating kababaryo ng Barangay Bagong Bayan. Ang Sangguniang Kabataan po ng Bagong Bayan ay nagpapasalamat po para sa pagiging daloy, magandang daloy ng ating liga ngayong taon po na to. At sana po sa susunod na taon ay magkaroon po tayo ng maayos at maganda pang liga. Maraming salamat po sa ating mga sponsors. Una po sa lahat, sa ating butihing Abogado Mayor Christian D. Natividad, maraming salamat po. Vice Mayor Miguel Alberto Tengco, at sa ating mga Sangguniang Panlungsod, maraming salamat po. At sa ating mahal na Governor Daniel Fernando, maraming salamat po. And sa ating mga sponsor din po, una po sa lahat, si Sir Mark Corona, maraming salamat po. Nandito po siya natin, kapiling po natin siya ngayon para mag-award po sa ating mga mananalo. At syempre sa walang sawang pagsuporta at sa sponsor po natin ng Tudo 42 Coffee, maraming salamat din po. At sa nag-sponsor po ng ating medals, ang Caterpillar by Ate Ana Hasan and family. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Konsehal, Konsi Beng, Konsi Pepe, maraming salamat sa pagsama sa aming liga at sa ating mga tanod na gabi-gabi laging nakasubaybay para sa kaayusan ng ating liga. Po, congratulations po sa ating mga nanalo ng squad, CLRAA, mabuhay po kayo at tinaas niyo ang bandila ng Barangay Bagong Bayan. Maraming salamat po.